Sarah Lahbati at Annabelle Rama, nagbabangayan na nga ba? Sarah, mahal pa rin si Richard, ngunit nakagitna ang ina nito na si Annabelle Rama. Itinanggi na nagmaldita umano si Sarah Lahbati laban sa kanyang mother-in-law na si Annabelle Rama. Todo tanggi si Sarah Lahbati na galing sa kanya ang viral quote na may pahaging sa kanyang biyanan na si Annabelle Rama. Sa nasabing post ay mababasa na nagpapasalamat umano si Sarah dahil pinakasalan niya si Richard Gutierrez dahil ito ay truly husband material and a father figure. It seems he got brainwashed. That's why he changed. I can't stand the fact that my mother-in-law, you'd think, was not well taken care of by her husband before. Mayroon din namang naging advice umano si Sarah Lahbati tungkol sa mga nagpaplano na magpakasal. Ani nito, my advice to those planning to get married, get to know your future in-laws so you won't end up like me. Mababasa doon sa sinasabing kumakalat na post. Agad naman itong inirepost ni Sarah at inihayag na wala siyang sinasabi na ganito. Ani ni Sarah Lahbati, fake news, I never said this. Yan ang pagkaklaro ng aktres at model na laban sa kanyang mother-in-law na si Annabelle Rama. Matatandaan na sa mga panayam ay todo iwas si Sarah na magbigay ng reaksyon sa mga post ni Annabelle na tila pinaparinggan siya. Ani nito, I'd rather not comment on anything personal if that's what you're asking dahil lumuhod ka sa lupa, malapit na. Tila nakarating naman ito kay Annabelle Rama ang nasabing fake news umano na nagpapakalat na ipinost umano at sinabi ni Sarah Lahbati. Kaya naman nagkaroon pa ng cryptic post ngayon si Annabelle Rama. Ani ni Annabelle, devil woman, makamandag, manipulative, best liar. Please watch Gone Girl sa Netflix. Makita nyo ang leading lady ni Ben Affleck. I watch it three times. Hulaan nyo kung sino ang tinutukoy kong babae na devil woman. Pinayuhan naman ng mga netizens ang talent manager na si Annabelle Rama na itigil na ang pagkukomento sa hiwalayan ng anak nito na si Richard at ng aktres na si Sarah. Ayon sa netizen, imbis na sumasawsaw umano sa issue ay mas mabuting manahimik na lamang ngayon si Annabelle at umiwas sa pagpupost ng mga tila patutsada sa manugang. Ilan sa mga komento ng netizens, syempre, kwento mo yan eh. Ang hirap magkabiyanan ng ganito.